Para sa episode nating ito, ating pag-uusapan ang digmaang naglagay sa Japan sa mapa. Ito ang Russo-Japanese War. Ang Japan ay dumaan sa era na kung tawagin ay Meiji Restoration. Sa puntong ito ng kasaysayan, ang Japan ay muling napasailalim sa kapangyarihan ng emperador. Mula sixteenth hanggang nineteenth century, nasaksihan ng Japan ang isa-isang pagbagsak ng mga Asyanong bansa sa kamay ng mga Europeo. Kaya naman noong Meiji Restoration, nagsimula ang modernisasyon ng Japan at ang pagpapalakas ng militar nito. Para sa mga Hapones, ang tanging paraan para maiwasang masakop ng mga kanluranin ay sa pamamagitan ng pagiging malakas at militaristikong bansa. Noong eighteen sixty-nine, umusbong ang Conquer Korea argument sa Japan. Ayon sa Japanese Foreign Minister na si Inoue Kaoru, ang Japan ay dapat maging malakas at mananakop kagaya ng mga Europeo para makaligtas ang mga ito sa mga imperialista. Dagdag pa niya, ang China at Korea ay mga makalumang bansa na walang karapatang maging malaya. Ang pananaw na ito ng Japanese government ay suportado ng mga ordinaryong mamamayan. Ating tandaan na marami sa mga Hapones ng panahong ito ang indoctrinated o tinuruan mula pa noong pagkabata ng Warriors Code na Bushido. Marami sa mga Hapones ang nagnanais na manakop ang kanilang bansa at ang diplomasya o pakikipag-usap sa ibang bansa ay senyales ng kahinaan. Sa hilaga ng Japan, isang bansa din ang nagnanais na magpalaganap ng impluwensya sa silangang Asya. Ito ang Russian Empire. Ang dambuhalang Russian Empire ng panahong ito ay bumabagtas sa Europe, Central Asia, Siberia, hanggang Kamchatka Peninsula malapit sa Japan. Sa kabila ng kanilang napakalaking teritoryo, hindi pa din ito sapat sa mga Russian at nais pa rin nilang makialam sa silangang Asya na pinag-iinteresan din ng Japanese Empire. Sinimula ng mga Russian ang pagpapagawa ng pinakamahabang riles sa daigdig. Ito ang Trans-Siberian Railway. Pinagdugtong ng riles na ito ang European city ng Russia sa mga syudad nito sa malayong silangan. Kahit di pa tapos ang Trans-Siberian Railway noong nineteen oh four, napadali na sa mga Russian ang pagpapadala ng sundalo at armas sa silangang Asya. Noong eighteen ninety-four, sumiklab ang unang Sino-Japanese War sa pagitan ng Chinese at Japanese Empire. Nag-ugat ang madugong digmaang ito sa pag-aagawan ng mga Chino at Hapones sa Korean Peninsula. Sa digmaang ito, dinurog ng propesyonal at makabagong Japanese Army ang mga Chino.
Napakita sa daigdig na may panibagong puwersang kailangang bantayan sa Asya. Ito ang Japan. Pinirmahan ng dalawang bansa ang Treaty of Shimonoseki para wakasan ang unang Sino-Japanese War. Sa bisa ng kasunduang ito, napunta sa Japan ang Chinese territory na Taiwan at ang Liaodong Peninsula. Gayunpaman, hindi matanggap ng mga Europeo na isang Asyanong bansa ang makakakontrol sa estratehikong Liaodong Peninsula. Ito'y dahil sino mang bansang makakakontrol sa peninsulang ito ang siyang may kontrol din sa kalakalan at pagbabiyahe sa Yellow Sea sa pagitan ng China at ng Korea. Kaya naman, pinresyur ng mga Europeyong bansa ang Japan na bitawan ang Liaodong Peninsula at ito'y napunta sa mga Russian. Sumama ang loob ng mga Japanese, ngunit pumayag din sila dahil sa paniniwalang hindi pa sila handa sa isang digmaan laban sa mga Europeo. Para naman sa mga Europeo, lalo na sa mga German, itinuring nila ang mga Russian sa pamumuno ni Tsar Nicholas the Second bilang Protector of White Race. Marami sa mga Europeo noong nineteenth century ang naniniwala sa propagandang The Yellow Peril. Ayon sa propagandang ito, darating daw ang araw na sasakupin ng milyon-milyong Chino na pinamumunuan ng mga Hapones ang Europe. Kaya naman, dapat na manatiling mahina ang mga Asyano at magagawa nila ito kung kanilang susuportahan ang Russia sa plano nitong magpalawak sa Asya. Dahil sa pagkontrol ng mga Russian sa Liaodong Peninsula, nalagay sa alanganin ang mga interes ng Japan sa parehong China at Korea. Nakipagnegosasyon ang mga Japanese sa mga Russian, kung saan kanilang iminungkahi na mapupunta sa Russia ang buong Manchuria kung papayag silang mapunta sa Japan ang Korean Peninsula. Hindi naging matagumpay ang negosasyong ito dahil sa panunulsol ni William the Second ng German Empire kay Tsar Nicholas ng Russia na huwag makipagkasundo sa mga Japanese. Ayon dito, makikipag-usap lamang ang mga Russian bilang delaying action habang lihim silang nagpapadala ng sundalo malapit sa Korea. Natunugan ito ng mga Japanese at nagdesisyon na ang tanging solusyon sa problema ay digmaan. Noong gabi ng February eight, nineteen oh four, sumalakay ang Japan ng walang deklarasyon ng digmaan. Sa pangunguna ni Admiral Togo Heihachiro, sinalakay ng mga Japanese torpedo boats ang mga barkong Russian sa mismong loob ng Port Arthur sa Liaodong Peninsula.
Agarang nawasak ang battleship na Tsesarevich at ang Resvian. Lumubog naman ang cruiser na Polada. Nakulong ang mga barkong Russian sa loob ng Port Arthur dahil sa labas nito nag-aabang ang buong lakas ng Japanese Navy. Napakalaking psychological damage ang dinanas ng buong Russian forces dahil sa kanilang pagkatalo sa Battle of Port Arthur. Hindi inaasahan maging ng kanilang leader na si Tsar Nicholas na sasalakay ang inaakala nilang mahinang bansa. Habang nagaganap ang labanan sa Port Arthur, lumanding naman ang Japanese Army sa Incheon, Korea. Dahil sa matinding pagkakagulat, walang puwersa, Korean man o Russian, ang nakareact para pigilan ang napakabilis na kampanya ng mga Hapones. Sa loob lamang ng ilang linggo, bumagsak ang buong Korea sa kamay ng mga Hapones. Dahil ayaw lumabas ng mga barkong Russian sa Port Arthur, nagdesisyon ang mga Hapones na dalhin sa mga ito ang labanan. Kanilang inakyat ang kanilang mga artillery sa ibabaw ng mga bundok at burol at mula dito, kanilang pinulbos ang mga walang kalaban-labang mga barkong Russian. Para mailigtas ang mga natitirang barko ng Russian Empire, ipinag-utos ni Admiral Wilhelm Wittgett ang paglikas ng Russian Navy mula sa Port Arthur patungong Vladivostok. Nang madaling araw ng August ten, nineteen oh four, lumabas ng Port Arthur ang puwersa ng mga Russian. Gayunpaman, sila ay sinalubong ng plota ni Admiral Togo. Dito na nga nagsimula ang Battle of Yellow Sea. Sa isang klasikong galaw, naganap ang Crossing the T kung saan naabutang nakadiretsong hanay ang Russian Navy ng nakapahabang Japanese Navy. Tinira ng lahat ng barkong Japanese ang mga barkong Russian. Sa loob lamang ng thirty minutes, winasak ng Japanese bombardment ang mga barkong Russian. Nasawi si Admiral Wittgett sa labanang ito at napilitang bumalik sa Port Arthur ang mga Russian. Dahil sa desperasyon, pinili ng natitirang commander ng Port Arthur na si Major General Anatoly Stressel na isuko ang buong pantalan sa mga Hapones. Lubos itong ikinagalit ni Tsar Nicholas at ikinagulat naman ng mga Hapones na nag-aakalang lalaban hanggang kamatayan ang mga Russian. Nang makabalik si Stressel sa Russia, siya ay na-court-martial at pinatawan ng kamatayan. Bagamat natalo ang mga Russian sa Battle of Yellow Sea, hindi na sila hinabol ni Admiral Togo. Ito ay dahil alam niyang paparating na rin ang Russian Baltic Fleet mula sa Europe.
Na-delay ang Baltic Fleet ng mga Russian dahil sa sunod-sunod na problema. Hindi kasya ang mga Russian battleship sa Suez Canal. Kaya naman, napilitan ang mga Russian na umikot sa kontinente ng Afrika, sanhi para madelay sila ng ilang buwan. Sa hilaga naman ng Korea, handa na ang mga Hapones na tawirin ang Yalu River para salakayin ang mismong Russian territory. Gamit ang mahusay na maneuver at artillery barrage, dinurog ng mga Hapones ang mga Russian sa Yalu River. Ito ang pinakaunang beses na natalo ng isang Asyanong hukbo ang mga Europeo sa isang malakihang labanan. Ganap na napalayas ang mga Russian sa Korea at sila'y natulak patungo ng Manchuria. Ang mga Russian na umatras sa Manchuria ay nagsagawa ng malalang kalupitan sa mga Chinese. Dahil sa paniniwala na ang mga Chino ay kakampi ng mga Hapones, pinagpapatay at pinagsamantalahan ng mga Russian ang sinumang Chinese na kanilang maabutan. Kaya naman, mas maraming Chinese ang kumampi sa mga mas disiplinadong Japanese. Para pahirapan ang buhay ng mga Russian sa Manchuria, inarkilahan ng mga Japanese ang serbisyo ng mga bandidong Chinese na kung tawagin ay Hongzui. Sinalakay ng mga bandidong ito ang supply line ng mga Russian. Makalipas ang pagbagsak ng Port Arthur at ang pag-abante ng mga Japanese sa Manchuria, naganap ang Battle of Mukden noong February twenty, nineteen oh five. Sa puntong ito ng digmaan, nagmamadali na ang mga Hapones na durugin ang mga Russian dahil sa pangamba ng pagdating ng reinforcement mula sa Europa. Kalahating milyong mga sundalo ang naglaban sa loob at paligid ng Mukden. Harapang sinalakay ng mga Japanese ang trenches ng mga Russian. Libo-libong mga Hapones ang nasawi o nasugatan sa matitinding bayonet charges na ito. Kanila ding napalayas ang mga Russian makalipas ang tatlong linggong madudugong labanan. Dahil sa pagkatalong ito, nagkawatak-watak ang Russian Army sa Manchuria. Sa kabila nito, ang tadhana ng digmaan ay madedesisyonan sa karagatan. Alam ng mga Hapones na hanggang may navy ang Russia, lahat ng kanilang panalo sa lupa ay pansamantala lamang dahil maaaring bumalik ang kanilang mga kalaban anumang oras. Matyagang hinintay ng mga Japanese ang kanilang pagkakataon para sa kanilang final showdown sa Russian Navy. Habang nasa Madagascar, nabalitaan ng Russian Baltic Fleet na bumagsak na ang Port Arthur. Dahil dito, biglang nagbago ang plano ng Russian reinforcement. Dahil wala na ang Port Arthur, kinakailangan ng magtungo ng mga barkong Russian sa mas malayong puerto, ang Port of Vladivostok.
Sa puntong ito ng digmaan, ang Russian Baltic Fleet ay naglakbay na ng thirty-three thousand kilometers. Pagod na at malapit nang maubos ang kanilang supply, kaya't nagmamadali na ang mga Russian na makarating sa Vladivostok. Mula sa Silangang Asya, pinili ng mga Russian na dumaan sa pinakamaikling ruta patungo ng kanilang puerto. Ito ang rutang dadaan sa Tsushima Strait. Bagamat ito ang pinakamaikli, ang rutang ito ay bumabagtas sa pagitan ng Japanese home island at ng Korea. Ibig sabihin, pinamumugaran ito ng mga barkong Japanese at coastal defenses. Sa kabila ng matinding panganib, pinili pa din ng mga Russian na dumaan dito. Ang Russian Baltic Fleet ay binubuo ng walong battleship, mga cruiser, destroyer, at iba pang mas maliliit na barko. Sa kabuuan, thirty-eight na barkong Russian ang dadaan sa Tsushima Strait. Ang naghihintay naman sa kanila sa Tsushima Strait ay apat na Japanese battleship, mga cruiser at destroyer, at napakaraming mga torpedo boats. Gamit ang dilim ng gabi, sinubok tumawid ng Russian fleet sa Tsushima Strait. Gayunpaman, sila ay namataan dahil sa bukas na ilaw ng kanilang hospital ship alinsunod sa rules of war ng panahong iyon. Inambush ng puwersa ni Admiral Togo ang mga Russian. Walang awang binomba ng mga Japanese ang walang kaalam-alam na Russian Baltic Fleet. Kalunos-lunos ang sinapit ng mga Ruso kung saan lahat ng walo nitong battleship ang napalubog. Marami rin sa kanilang mga maliliit na barko ang nawasak at nabihag. Humigit kumulang limang libong mga Russian ang nasawi sa labanang ito. Ang Japan naman ay nalagasan lamang ng tatlong torpedo boat at one hundred sixteen na mga sundalo. Nayanig ang mundo ng mga Russian nang makarating ang balita ng kanilang kahiyahiyang pagkatalo. Agarang nilamon ng protesta ang buong Russia. Marami sa mga ordinaryong Russian ang walang pakialam sa digmaang nagaganap sa napakalayong lugar. Bukod dito, dahil sa digmaang ito, lumala ang economic crisis sa Russia na lalong nagpahirap sa buhay nila. Nagresulta ang mga salik na ito sa pagsambulat ng kaguluhan sa Russia. Kaya naman, pinili ni Tsar Nicholas the Second na itigil na ang digmaan at mag-focus na lamang sa mga problemang panloob ng Russia. Sa tulong ng U S President na si Theodore Roosevelt, nagawang pag-usapin at pagkasunduin ang Russian at Japanese Empire at kanilang napirmahan ang Treaty of Portsmouth. Ayon sa kasunduang ito, lilisanin ng Russia ang Korea at Liaodong Peninsula at ang mga ito ay mapupunta sa Japan. Kapalit nito, hindi na kinakailangang magbayad pinsala pa ang Russia sa Japan.
Agarang tinanggap ng Japan ang alok na ito ng Russia. Ikinagalit ito ng mga mamamayang Japanese sa paniniwalang masyadong mababa ang benepisyong kanilang nakuha sa Treaty of Portsmouth. Nagalit din ang mga Hapones sa U S A dahil hindi nabayaran ng Japan ng mga bayad pinsala ng digmaan. Ang hindi alam ng mga ordinaryong Japanese, tinanggap ito ng kanilang leader dahil sa kagustuhan ng mga ito na wakasan agad ang digmaan. Muntik nang mabankrupt ang buong Japan dahil sa paglaban sa Russia. Kung magpapatuloy pa man ang digmaan, malaki ang tsansa na matalo sila dahil sa economic collapse. Dahil sa pagkatalo ng Russian Empire, nasira ang balance of power sa Europe. Nakita ng Germany ang kahinaan ng Russia, kaya't lumakas ang loob nito na maging mas agresibo sa militarisasyon. Ang labis na pagpapalakas na ito ng Germany ay isa sa magiging sanhi ng World War One. Ang Japan naman ay naging isang regional power sa Asia. Masasabi natin na dahil sa panalong ito, lumaki ang ulo ng mga Japanese na magsasanhi para magsimula ang World War Two sa Asia. Tinatayang fifty-eight thousand ng mga Japanese ang naging casualty sa digmaan. Sa kabilang banda, ang mga Russian naman ay nalagasan ng one hundred twenty thousand na mga sundalo at seventy-five thousand naman ang nabihag. Mahalaga ang digmaang ito dahil dito nasubok ang makabagong teknolohiya kagaya ng rapid fire artillery, mga sinaunang computer sa naval battle, at ang mga naglalakihang barkong pandigma na magagamit sa World War One. Bagamat maraming mga negatibong epekto, ang digmaang ito ang nagsilbing inspirasyon ng mga nasyonalistang Asyano para ipagpatuloy ang kanilang paglaban sa kalayaan kagaya ni Mohandas Gandhi, Mustafa Kemal Ataturk ng Turkey, at si Sun Yat-sen ng China. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan, kaya't siguraduhin napindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Sir Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.